Kanina po ay nanalo na si Jason at ang Team Hooyah ng one hundred thousand pesos. Pero mas okay siyempre kung makapag-uwi sila ng total cash prize na. Yes, at siyempre, tatanggap din po ng twenty thousand pesos ang napili nilang charity. Jason, ano bang napili?
Uh, Philippine Marine Corps Foundation Incorporated.
Philippine Marine Corps Foundation Incorporated. At kasalukuyan nasa waiting area si Rocco. It's time for fast money, Jason. Give me twenty seconds on the clock, please. Here we go. Good luck.
Thank you.
Sign na ang kainuman mo ay lasing na.
Nag-Ingles.
Bukod sa patas, salitang nagtatapos sa tas.
Batas.
Sobrang lamig sa anong lugar?
Iceland.
Magbigay ng luto sa bangus.
Dying.
Bakit sobrang haba ng pila sa A T M?
Uh, swelduhan.
Let's go, Jason. Tignan natin kung ilang puntos ang nakuha mo. Sign na ang kainuman mo ay lasing na. Sabi mo ay nag-i-English. <laughs> Biglang gumagaling sa English.
Madami ganyan, madami ganyan.
Nandiyan ba ang gumagaling sa English? Meron. Bukod sa patas, salitang nagtatapos sa tas, sabi mo ay batas. Ang sabi ng survey ay, boom, meron. Sobrang lamig sa anong lugar? Sabi mo sa Iceland. Ang sabi ng survey ay, uy, baka hindi pa nakarating. Marami pang di nakakarating. Magbigay ng luto sa bangus daing. Survey says, nice one. Bakit sobrang haba ng pila sa A T M? Kasi sweldo. Swelduhan. Survey says, nice one. Very good, Jason. Let's welcome back Rocco.
Kuya! Kuya!
All right. Kamusta?
Major!
How are you feeling?
Kabado! Pero kayang-kaya. Dapat snappy.
At syempre, eto na, si Jason nakakuha ng eighty-five. Ibig sabihin, one hundred fifteen to go. Kayang-kaya mo ito.
Kakaya.
Give me twenty-five seconds on the clock. At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Jason. Sign na ang kainuman mo ay lasing na. Go!
Malabo na magsalita.
Bukod sa patas, salitang nagtatapos sa tas.
Katas.
Sobrang lamig sa anong lugar?
Bundok.
Magbigay ng luto sa bangus.
Prito.
Bakit sobrang haba ng pila sa A T M?
Sweldo.
Bukod sa sweldo.
Ah, uh, holiday.
Alright, Rocco, one hundred fifteen points. That's all we need. Pag, eto, pag may kainuman ka tapos yung sign malabo na magsalita. Mm. Sabi mo, yun daw. Yun daw, ibig sabihin, lasing na. Totoo ba yun?
Ganun ba tayo pag magkasama tayo?
G- ganun ba?
Parang, parang ako yung malabo lagi magsalita.
Parang di naman. <laughs> Anyway, ang sabi ng ating survey ay five points.
Okay.
Ang top answer dito ay madaldal. Bukod sa patas at salita nagtatapos sa tas, sabi mo ay katas. Ang sabi ng survey ay Oh.
Okay.
Ang number one ay batas. Nakuha ni Jason. Ang number two ay patatas.
Patatas, okay.
Patatas. Sobrang lamig sa anong lugar? Sabi mo'y sa bundok. Ang sabi ng survey ay, top answer.
Kabanser. Okay.
That's a top answer. Magbigay ng luto sa bango. Sabi mo'y prito. Sabi ng survey ay, nice. Ang top answer ay paksiw.
Paksiw.
Paksiw. Alam mo, pinaksiw.
Tama, tama.
Bakit sobrang haba ng pila sa A T M? Kasi holiday. Ang sabi ng survey sa holiday ay, oh, ang top answer ay sweldo.
Ay, wala.
Nakuha ni Jason.
Nakuha.
Congratulations. You still got one hundred thousand pesos.
Thank you. Panalo.
Guys, let's welcome back Team Black Hawk. Nako, sana maulit. Alright, maraming salamat guys. Pero bago pa tayo magwakas, Ronnie, any last words sa ating viewers?
Uh, unang-una, gusto namin batiin ang ating Chief of Staff ng Armed Forces, General Romeo S.
Yes.
Brawner Junior At uh, sa lahat ng mga rescuers, volunteers, mga kasamahan naming membro ng Reserve Force, maraming maraming pong salamat sa lahat ng inyong mga sacrifices, dedication, and service to our country. Mabuhay po kayong lahat.
Rocco?
Sa mga nangangarap na maging reservist din, pwedeng-pwede rin po. Lumapit lang kayo sa inyong preferred branch of service at willing na willing tumulong ang lahat ng uh, officers para makapasok kayo, para magawa nyo rin ang ginagawa namin para makatulong sa bayan.
Maraming salamat. Siyempre sa ating mga bisita, ang aking fellow reservists, maraming maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you very much. And to all the other reservists out there, thank you for your service. Thank you for uh, everything that you do for our country. Sa ngalan po ng Reserve Force ng A F P, umasa po kayo sa aming taus-pusong commitment na maglingkod sa abot na aming makakaya sa bawat Pilipino sa ating bayan. Maraming salamat, Pilipinas! Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!